Okay. Magandang araw sa ating lahat mga ka-agri at mga kaibigan. Una sa lahat po, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers at mga subscribers dyan, no? Ngayon po sa umagang ito ay nagsasagawa po kami ng harvest. No, mayroon kaming ginawang video kanina, no? Bigyan namin yun ng background. Kasi ito na yung aming i-harvest, no?
Nagtatanim po kami alugbati kasi harvest naman.
Ganito ka
At mayroon pong kapayas and orange po.
laki ay pwede na natin i-harvest. Taas po ang
Itanim po sa
pwede na natin i-harvest, no? Ayan. Harvest na natin. Sa mga bago pa po sa aming YouTube channel, inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe at mag-share at mag-comment. Pwede po kayong magtanong para masagot po namin yung mga katanungan ninyo. Mga ka-agri at mga kaibigan, may mga previous video po kami tungkol po sa pagtanim po namin ng mga alugbati. Yan lang muna. God bless po sa ating lahat at magandang umaga po.